Okay, mga kasimanwa, makaibahan naton makaron si uh, Patrolman uh, Funtilon, no? Uh, sa ay it aton nga nga Libacao Municipal Police Station. May, may natabo nga hacking incident kaina mag-aaga sa uh, Barangay uh, Janlud proper, no? Iya sa banwa't Libacao, mga kasimanwa. Mangayo abi kita information, sir, base sa inyong uh, investigation, anano ang natabo kara?
Uh, sa tanan nga tagpalamati, mayad nga kaagahon. Um, daya nga insidente hay may na-receive kita nga report halin sa aton concerned citizen nga may da, may natabo nga uh, hacking incident uh, didto sa Barangay Janlud, Libacao, Aklan.
Okay. Hmm.
Ag uh, daya nga sus gaya nga biktima hay gindala sa uh, Libacao Municipal Infirmary.
Okay.
Ag uh, kita nagdali-dali man dito, uh, nag-adto ag nag uh, uh, usoy sang ano conduct investigation.
Conduct investigation, ho.
Ay, sa aton nga pag-imbestigar, uh, ay dayang si biktima, si alias Bano, ag si suspect nga si alias Uno, as, alias Lino, hay nagkaroon sang initan sa namatyan.
Hmm. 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 Oo. Okay.
Dahil gani nga si suspect hay naperde na sa sugal.
Okay.
Ag dayan man si biktima ay nag uh, nagkainitan siya, nagkalasabatan sila, ay pagkatapos naguli dahil si suspect ang nagkuha sang uh, sanduko.
Mm. Oo.
Uh, pagkatapos ito na nilagas ni suspect ang uh, biktima.
Ano ka matuod, by the way, sir, mangutana kita, no, sa initial nga report, nakainom ro daywa or somebody sa biktima sa suspect may nakainom?
Both sila nakainom.
Pareho gid sila.
Yes po, sir.
Okay. Nano ang uh, hampang sa namatyan, sir, at the time bago natabo? Baraha?
Uh, lucky nine nila hampang, sir.
Lucky nine. Okay. So nagka-diskusyon gali dahil naperde ang ang suspect.
Uh, suspect, sir. Uh, kay nangutang na ini sa pa, panghampang niya, naperde man gihapon.
Mm. Oo. Bali sa guwa na gali, sir, it namatyan mismo natabo, hindi sa sulod.
Yes. Yes po, sir, sa guwa na.
Okay, so sa inyong investigation, nag-uli na gali ang suspect ang nagbuol pat sandoko. Recover ang sandoko, sir?
Wala na ito na-recover ang sanduko kay aton nga suspect is nagpalagyo.
Nagkapalagyo. So as of this time, uh, at large pa ang suspect?
Yes po, sir, at as of this time, uh, sige, sige aton continue nga manhunt sa suspect.
Okay. Ang ga, ano ang uh, nina mga wounds it uh, biktima, sir, sa siin banda?
Uh, may sa ulo niya, sir, sa uh, alima.
Ay, okay. Sige. So uh, sa ospital ang uh, victim. If ever, sir, nga hindi madakpan uh, after nga matapos ang reglementary period, anong disposition sa suspect?
Uh, pag uh, di, uh, hulaton nato na ang pamilya ay until makaron wa pa ang mga pamilya sa biktima kay until makaron wa pa iya.
It victim? Ayun, oo. Okay.
Uh, posible nga pasakahan naton sa kaso.
Oo, oo. Bukon na gid man fatal ang igo it victim.
Ay, hindi na ito mahambal, sir, ang doktor na makahambal iya nga ano.
Sus, ah, okay. Oo, oo. Okay. May dati na yan sa dara nga bakina, if ever?
Pero gin ah, wala man, sir. Wala man dahil dahil lang sa namatyan.
Tatula sa namatyan lang gid man.
Okay, ang suspect naton is taga Janlud proper gid, ano?
Yes, sir.
Ang victim ang victim naton is taga
Ah, Loctuga, sir. Ah, taga Rosal, sir.
Okay. Okay, sige. So pero may may kuan naman yata ra, no, sa information man naton hay uh, may iya naman imo naga-star yata ra, nagatiner man sa Janlud.
Sorry. Yes po, sir.
Okay, sige. So sige das pa ang uh, manhunt ag uh, pro disposition ay magadepende pa sa pamilya man ita biktima. Isolated case lang man da, sir. May ilaygay ayhan posible aton nga Libacao M P S sa mga makaraya nga mga uh, insidente para nga maiwasan?
Ah, kung pwede lang sa aton mga pamuluyo, kung may mga namatyan kamo, kung pwede, uh, ipagbawal naton ang pagsugal kung sa siin uh, uh, diyon gawin na umpisahan sang uh, away dahil gani sa uh, gusto man magdaog.
Away.
Uh, kung pwede, uh, sa aton nga uh, pumuluyo iya sa Libacao, mag ano kita, magintindihan lang kita, iwasan naton ang mag-away.
Mm. Oo, sige. Sa information nga sir, salamat nga abo ag uh, thank you so much sa information.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.